So, sabi ni Jen Marie, parang may
Ayaw na niya magtanong, guys. <laughs> Ayan, mapantay na.
parang mas magkasundo si Tati at Aska. Si Akari parang medyo di nyo kasundo. Pansin ko lang sa lahat ng video nyo. Sorry, pansin ko lang, not basher. Not basher. <laughs> Not haters, sabi niya. Ano mapapaliwanag niyo doon?
Medyo may ano kasi kami, may age gap kami, guys. Si Aska kasi, malapit yung ano sa akin, malapit ang edad niya sa akin.
7'7" kayo eh. 7'7", ang layo ah.
Oh, sige, hindi ko na sagutin.
Hindi kasi, teenager na kasi si Ate Aska kaya naging ka-close mo siya. Tapos tingnan mo ngayon si Ate Aska tsaka si Ate Akari ngayon, nagiging close na sila kasi nagtiteens na rin si Ate Akari. Kasi nung pagbata pa yung kasunod mo, parang hindi mo, ano, 'di ba, hindi mo, ano yung mga trip niya, bata pa kasi. Naka-straight mo muna. Yan, diyan ka mag-focus kasi matingin ko diyan ka tumaas. So, baka pudpudin mo na yung kaliwa ulit ha.
Mama, huwag ka na maingay.
Naging siya yung buhok ko.
Sino yan? Siya, Misha?
So, ayun. Pero ngayon, guys, close na si Ate Aska tsaka si Ate Akari. Lalo na pag nagro-Roblox sila sa gabi. Si Ate Akari, ay si Ate Aska tsaka si Ate Tati, nung bata pa si Ate Aska, utos-utosan niya talaga nung bata si Ate Aska.
Ha?
Pero hindi sila ganun ka-close kasi maldita nga tong si ate niya. Parang,
Ganun talaga yung ate mo.
oo, kapatid niya, tapos utos-utosan niya.
Mama, pinagtatanggol agad ako, inaaway ka na.
Tapos ngayon, <laughs> bandang huli, baligtad. Si Ate Aska naman ang utos ng utos kay ano, kay Akari.
Sa akin ba lang uutusan?
Ano siya yung, kuha mga tubig, kuha mga tissue, kuha mo yung remote,
Nagti-thank you naman ako, ano.
oh, yun. Nagte-thank you naman daw pala siya.
Tingnan mo, galit na naman.
<laughs>
Sa ate Tati, hindi ah.
Oh, si Ate Tati hindi eh, no.
Hoy, binabayaran kita.
Sa ate ah. Sa ate, hindi ah.
<laughs> Ngayon nagkakabayaran, no. Dati wala ka pang bayad. Pero ngayon naman si Ate Tati bumabawi ng ano sa'yo.
Paldo-paldo ka sa akin. Di ba, ma?
Oo naman.
Ayun lang yun.
Sana nga ako din may ating ganyan. Ay, basa ang passport ni ate. Ate Akari, Ate Winwin, Ate Tati. Punasan mo agad.
Lahat na tinawag.
Hindi mo na magagamit yan. Punasan mo agad.
Parang yun na lang naman, okay na yan.
Nabasa ng tubig.
Win, kunin mo kaya yung anak ko muna. Nakakalbo na si mama.
Kalbo na yan.
Uy! <laughs> Oh, ganyan ba? Aba ni Calvo, ligo na, mami.
Okay lang to.
Hmm? Wait lang, wait lang. Ibigay ko muna ito kay Papa mo, wait lang. Nakunin mo muna nga ito kay Papa.
Bigay mo na kay Papa.
Dito ka, hoy.
Ayoko ah, sabi niya.
Tinatakot mo naman namin eh. Huwag mong takutin.
Mas nakakatakot siya.
Kinasa.
Parang pusang ano yung hindi mapanganak. <laughs>
Doon ka kay Oji-chan. Naman ayaw sumama kay Win, ah.
Hindi pa yan.
Ayan.
Nak, mahaba pa oh. Tingnan mo.
Nabot ako.
Konting-konti na lang, inch-inch na lang. Makita mo ba? So, yun. Habang nag-explain ka, pero wag mo kakalbuhin na.
Makaka-explain ko dito kasi, guys. <laughs> Ah, konti na lang.